Bakit parang malungkot yung native manok na nanay? Nakaitlog na ba yon? Tapos na? Iniwanan siya ng asawa niya eh. Aray ko, nauntog ako oh. Nangapit bahay ang, kasa, ang ano, asawa niya, yung kasama niyang itim din. Kaya nalulungkot. Mag-iihaw kami. Salamat sa nagbigay ng aming iihawin na liempo. Ayan. Hindi yun over the bakod ha. Kunti lang iihawin natin, Lolo. Para marami yung kanyang ano, kanyang uling. Meow. Ano, gutom ka na? Wala kang almusal? Mamaya ka na lang kumain ha. Meow. Oh, di ba? Sumasagot. Ito yung aming iihawin. Oo. Simpleng timpla lang yan. Konting toyo, konting suka na maanghang. Lagyan din ng konting sili, labuyo yun, tsaka paminta, bawang. Wala kaming kalamansi. Liempo na bigay ni Ate Jane. Iniwan niya sa rep niya. Sabi niya, ulamin daw namin. O, ayan na. Binabad ko na kasi pinatay ko yung ref. Para tipid. Babad ko na lang to. Huwag masyadong lutong-luto, Lolo, kasi mawawala yung juice niya. Kailangan juicy pa rin. Sarap. Sarap ng amoy. <coughs> Ang liempo. Walang mga problema. Papahinga na sila.
Ay naku, Dekalb. Nasaan yung asawa mo? Iniwanan ka na. O ikaw ang nang iwan? Nasa kulungan yata yung asawa mo eh. Hindi lumabas. Salamat sa iyong mga ano, sa iyong mga itlog na aming inuulam.